Talbos ng kamote. Madali lang ito. Ayan lang. Sea bream. Tayo ng dahon ng kamote para sa ating isda mamaya. Ayan. Kaloka, pero kung gusto ko, gusto ko, hindi ko namin. Kasi ito tayo. Para hindi tayo mabalikan mamaya. Okay. Hello everyone. Mm, today's cooking is about the head of Red Sea Bream. <laughs> Yan, lagyan natin siya ng kamatis at dahon ng kamote. That is one of my favorite. Papakuluan lang natin siya. Okay? So, so ito na guys. Ito na. Mga lalap yung ating nakuhang um, talbos ng kamote. Linisan natin siya para makapagluto tayo. So, since ganyan, hugasan na natin siya. Lagyan natin siya ng kaunting asin bago natin lutuin kasi may nakita akong ano, di ba, mga maliliit na uod. Lagyan natin siya ng asin para lumitaw yung uod.
Ayan. So, babad natin siya sa tubig na may asin. Tapos, maya-maya, iluto na natin siya. Tingnan natin kung may lilitaw pa na. Pero nalinis ko na yan siya. Tingnan natin kung may lilitaw pa na uh, hindi natin nakita. Diba? So, ayan. So, eto, nagpakulo na ako ng water. So, ilagay na natin yung ating onion. Lagay na rin natin yung ating tomato. Pit ako ng, uh, ilagay na natin ang ating head sea pin. Ayan. Dapat magkaano sila. <laughs> Magkaharap. <laughs> So, meron din ako dito. Masarap yan. Kasama yan sa binili ko. <laughs> Kasama yan sa binili ko. Lagyan din natin siya ng kaunting luya. Ginger. Yan, ginger or luya, pampatanggal ng lansa. Lagyan din natin siya ng sili. Para syempre, para masarap. Medyo may kagat. <laughs> Alam niyo yung kagat? Tanggalin natin yung bula. Yung bubbles na yan. Simple lang ito guys. Simple lang. Simple lang siyang luto. Pero, promise, masarap siya. Simpleng luto lang. Sa panahon ngayon na maulan, masarap ang may sabaw. Diba?
So, ito na yung nakuha nating lemon or kalamansi. Lagay tayo ng salt. Para syempre may kaunting lasa, maglagay tayo ng dashi. Yan, dashi. Kaunti lang dashi ko. Tama na yan. At tapos, ilagay na natin ang ating talbos ng kamote. Madali lang ito. Tingnan nyo. Ganyan lang siya. Umuulan kasi kaya ganyan na yan siya. Hello, bebe. Dahil ma-okay na siya, lagay na natin ang kalamansi or lemon natin. Mm. Perfect. Masarap siya. Masarap siya, promise. Ayan na siya, guys. So, luto na siya. Diba? So, ayan na ang ating kinamatisang ulo ng isda.
Mainit. Charan! Ito na siya, guys. Ito na siya. Kain tayo.